Kontenta man na. <laughs> Another client natin idol from Baguio din si Sir dito nga sa Navy Base, Baguio City.
Tingnan mo nga kung ano yung mga available dyan na ano. May mga red balete.
Yun at kasama natin dito si Sir Adrian.
Dito ko pasok-pasok yung mga bro. Sa isahin natin. Ay, marami siyang ano.
Ado siya, do ti red balete na.
Red balete, may twenty-one jewels, may mulberry. Ano pang meron dito? Ito naka-rock rasping na red balete. Meron ding argaw si sir. Meron ding Benjamina, meron ding boxwood. Ayan. So lahat to, ano natin, ilalabas natin. Ito, variety rin to ng balete. Ito, puro balete. Argaw. May argaw din si sir. So yun, nilabas natin guys lahat para makita ko ano yung mga halaman ni sir.
Ilang minuto nakalipas mga idol, ayan nailabas na namin yung mga materyales ni Sir.
Uh, Benjamina, Bugi, Benjamina, Red Balete, uh, Boxwood, Benjamina, Argaw, Red Balete. Dalawang, ay isang Benjamina, Red Balete, Hibiscus, Sinisoli, twenty-one Jewel, Red Balete, twenty-one Jewel. You know. Ngayon tatanggalan na namin ng lupa lahat. Lahat ng ano.
Kasama si Sir Adrian mga idol, tatanggalan na natin lahat ng lupa at ng mga materyales. Ito naman idol yung argaw ni Sir na pina-freebie sa amin ng ating client.
<laughs> Parang kang nagnanakaw ng halaman, no? Yun, pa-free sa amin ni sir. Pero ikaw, kwenta tata. Hindi malalaman kung gaano kalayo yung ano ni sir. Garden niya.
Ito naman idol yung pangalawang balik namin, ang second day namin. Hindi nga namin nakuha na ng video ang unang punta namin dahil nga naligaw kami.
So dito yung highway.
Ngayon nga idol, share ko lang sa inyo kung gaano nga kalayo yung garden ni Sir. Yun at babalikan nga natin yung isang nakarock rasping ni Sir na balete, kung saan hindi natin nadala sa una nating punta dahil nga medyo may kabigatan. At dito nga malalaman natin mula highway hanggang sa area ni Sir kung ilang minuto ang lakad natin. Bago nga ang lahat mga idol, nagsimula nga nung kontakin tayo ni Sir. At dalawang taon na ngang wala sa Pilipinas si Sir. At isa ngang O F W si Sir sa bansang New Zealand.
Nakita si bro na boxwood. Yes. Boxwood. <laughs> Mayroon na nakikita nga doon, daming bunga. Uh, crab apple.